So, 11.59 ng December 2.
One minute na lang.
One minute na lang, December 3 na. Birthday na ni Mama.
Yeah.
Yo, sasalubungin natin yung birthday niya.
Sasalubungin natin.
Tsaka hindi lang basta birthday to. 60th.
60th birthday niya. Dala niyo ba yung mga ano niyo?
Siyempre.
Pera niyo, boy?
Basta din, basta din.
Naka, naka-ready na, oh. Ayan, oh.
Datong!
Matatong yan, Brad.
Bibigyan natin siya ng worth 60,000.
Ah, ano? 60.
Ako na sa kalahati.
60,000. Paano natin ilalagay yung pera dyan?
Hindi, kunwari na lang ano, kunwari na lang ang regalo natin ito. Stick oh.
Ah, dito yan.
Oo, yan.
Ito lang yung nakayanan namin eh. <laughs> Ayan, ito, ito, ito.
Game. Ilan yan, boy? Ilan sa'yo?
Ayan, yan, yan.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oh, 20 na sa akin.
20. Oh, sa'yo, magkano yan?
20 na sa akin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mga ano sa akin, sige, 30 na sa akin.
30.
Yun.
Sa akin, mas maliit.
Ayos ah, lugi kami ah.
Eh, syempre, bunso eh. Pag bunso, oh.
Hindi siya naman bumili nito eh. Okay na yan.
Ako naman bumili na ito ng cake eh.
Eh, yung late lighter, lighter, lighter.
Siyempre, kailangan may i-wish siya.
Ayan. Solid.
Kailangan may i-wish siya. Tara.
Bilis tumalab ah.
60.
Bilis tumalab ng lighter ni Pacboy ah. Saan ba tayo, boy? 7 ano tayo ah? 7 to 1.
Ayan, ayan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, wish! Wish mo na, wish.
Wish! Wish! Anong wish?
Ang wish ko. Eh di, ano, good health and long life. Thank you.
Yeah! Oh boy!
Pero, hindi pa natatapos yan. Pagka may birthday, may regalo.
Regalo.
Oh, ito.
Ano, regalo!
Ano?
Ito, ma.
Hindi, ito muna. Hilahin mo muna, ma. Hilahin mo yan, hilahin mo.
Oh, yan.
Hilahin mo.
Hilahin mo yan, hilahin mo.
Hinila, hinila yan.
Ayan, cake yan.
Mahihila to, ah.
Yan yung regalo namin sa'yo.
Hinila yan.
Saan?
Hilahin mo yung, ayan, yan, yung happy birthday.
Saan?
Happy birthday. Yay!
Eh, yung ano, yung number, yung number, yung number.
Yan, yung number. Wow!
Yeah!
Yeah!
Hindi, nandito talaga yan.
Ito talaga yung number, ito talaga yung regalo namin. Stick, oh.
Dito.
Stick, oh.
Yan, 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 yan. Dige, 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 dige.
Mahina ang grip, mahina ang grip
Wow!
Yo.
Wow! Buksan mo, buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Buksan mo, buksan mo.
Hindi ko mabuksan.
Sticker!
Stiko, sino ba nagbigay na to, Stiko?
Kaya na
Sino ba nagbigay na Stiko?
Kaya nga.
Kami.
Para sa atin yan eh, oh.
Para sa atin yan.
Hindi, boy, ito na.
Pag, pagsalu-saluhan natin yan.
Sige na.
Ang daming drama ito mga
Dahil para pasayin natin siya ngayon, parang si Kuya Will.
60th birthday!
60th birthday. Bigyan mo pang 60th birthday, boy.
Eto ba, oh.
One,
One,
Wow!
two, three, four, five, six, seven, nine,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten!
Happy ka na, ma? Happy ka na?
Happy na?
Yeah, yeah, yeah.
Happy birthday!
Birthday to you.
Siyempre ako naman.
Thank you, thank you.
Oh, Carla naman daw.
Kaya naman. Oh, meron pa.
One.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty!
Two, seven, nine, eleven, twelve, thirteen, seventeen, twenty.
Okay na yun.
Ayun na,
Okay na yan.
Okay na.
30,000, okay na.
30,000.
30,000?
Okay na, okay na.
Okay na.
Kaya na.
Dami na yan, ama. Dami na yan, ha.
Hindi, kada.
Kalahati ng age eh.
Dahil 6 years old niya si mama, di ba? So, magkano yan? Ilan ito?
30.
30,000. 30,000.
30 na lang.
30,000. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60!
Yeah!
Happy birthday, ma.
Happy birthday!
Happy birthday. Ano masasabi mo, ma, wish ka? Yung Sa wish mo, ganon.
Ang wish ko ay kayo'y maging mabuting mga anak lalo.
Parang hindi, no?
At syempre, ma masaya at kayo lahat ay nandito. Lalo na ang aking mga apo. Ayan, tulog na si Demi. And yun, good health lagi.
Happy birthday!
Happy birthday!
At thank you Lord sa mga blessings. Thank you sa lahat ng mga nagmamahal.
Yeah. So thank you Lord dahil umabot ng 60 years old si Mama. Siyempre,
Kailangan umabot si mama ng 100 para may
100 years old.
100K!
100,000 pesos!
Ayan, dahil may 60 ka na, di ba ma?
Kain!
Sakto yan, pambayad ng hotel.
50,000 kasi yung hotel eh. One night, 50,000. So may at least may 10,000 pa.
Hindi, ito talaga yung utang ko kay mama, yung 10K.